Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Russell Westbrook sa ginanap na Media Day ng Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pumirma na nga daw po ng bagong miyembro, ang Los Angeles Lakers. Ginanap na nga po mga katrops ang Media Day para sa Denver Nuggets, kung saan marami nga pong katanungan ang ibinato sa kanilang mga manlalaro para sa papalapit na bagong season ng N B A. At isa nga po sa mga pinakatumatak dito ay ang kanilang pinakabagong player na si Russell Westbrook, na inaming ilang beses na nga daw po siyang nabu at binatiko sa lahat ng kanyang mga dating team kagaya na lamang ng Los Angeles Lakers at Los Angeles Clippers, kaya oras na rin naman nga daw po upang bumawi siya dito. Kakampi na rin naman nga daw po niya ngayon ang isang Nikola Jokic, na literal nga daw po na isang unguardable player kung saan kailangan na lamang nga daw pong manalangin ang kanilang kalaban na magbintis ang mga ginagawa nitong tira. Inamin na rin naman nga po ni Westbrook na lahat nga daw pong klaseng trabaho na ibibigay sa kanya ni Coach Mike Malone ay kanyang gagawin mapa third option man yan sa depensa at maging isang main defender. Pero para nga po sa kanya ay kailangan nga daw po niyang siguraduhin na maipapakita ni Jamal Murray ang tunay na potensyal nito habang magkasama silang dalawa sa loob ng court. Maliban na rin nga po dyan mga katrops, pinuri rin naman nga po na na Coach Mike Malone at Aaron Gordon si Westbrook dahil sa depensa at enerhiya na ibinibigay nga po nito sa laro. Isa na rin naman nga po itong Hall of Famer kaya malaki nga po ang tiwala at confidence nila sa kanya. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga po ng bagong miyembro, ang Los Angeles Lakers. Maaga nga po mga katrops na kwinestyon ng mga fans ng Lakers ang gagamiting starting five ni Coach J J Redick sa kanilang mga darating na laro ngayong season. Imbis nga na po na big lineup ay nauwi na naman nga po ito sa paggamit niya ng small ball lineup na siyang kinaiinisan na nga po ngayon ng kanilang mga taga-suporta. Ilang beses na rin naman nga na po itong nakitang ginamit ng Lakers at sa tuwing ginagamit nga po nila ito ay parati na lamang nga po silang natatalo laban sa mas malalakas na koponan. Ngunit nilinaw rin naman nga po ni J J Redick na ang kanilang small ball lineup ngayon ay hanggang pang starting five lamang nila since gagamit pa rin nga po siya ng Twin Tower sa kanilang second unit at sa kanilang rotation. Sa katunayan, pinag-iisipan na nga po niyang kombinasyon ni na Anthony Davis at Christian Koloko at ang duo ni na Anthony Davis at Jaxson Hayes sa kanilang frontcourt. And speaking of Lakers mga katrops, bago pa man nga po nila simulan ang kanilang training camp, ay may lumabas na nga pong balita na tuluyan na nga daw po nilang kinuha si Doctor Vanessa Brooks bilang kanilang bagong head athletic trainer. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam mga katrops, huli nga po itong nagtrabaho bilang physical therapist at athletic trainer sa koponan ng O K C Thunder, kaya sigurado nga po na malaki ang maitutulong nito sa kanilang team sa susunod na season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.